Hello guys! Welcome back to my mini vlog. For today's video ay maaga nga po tayong tumambay or nagtambay dito sa may tindahan ni Ate Lorna. Dito po ito sa may pansitan niya. Kaya sa gusto pong mga mag-snack, gora na po kayo. Masarap po ang pansit dito. Meron na nga po dito ang unang customer si Manoy. Medyo busy si Manoy sa kanyang pagsi-cellphone. Ayan. Meron na po ditong mga pagkain na niluto si Ate Lorna. Kaya sa mga gusto dyan, come here. By the way guys, nandito nga rin po ang aking pamangkin. Galing po siya doon sa dulo kasi po nag-jogging po sila. Ayan, meron na po ditong mga lutong itlog at meron na din pong sinapot. By the way guys, medyo maaga nga po tayong papunta sa work kasi wala po si asawa, absent po siya today. Pumunta po siya sa LTO, magre-renew po siya ng aming motor, ng aming service. By the way guys, umalis na ang aking pamangkin kasi may titingnan daw po siya doon sa dulo. Ayun na din po si Manoy Almi, umalis na rin po. So ayan, nag-start na po si Manoy magpansit. Meron na din pong next customer si Ate Lorna, si Manoy Palets. Mukhang kinukulit nga po si Ate Lorna ni Manoy Palets kasi may nakita daw siya. Ayan at tuwang-tuwa. Ayan o, ang sarap-sarap ng sinapot guys. Meron din na pong gulay na upo. Ang gulay na magalang. So ayan, sarap. Nandito rin po ang itlog. By the way guys, naglakad-lakad din po nga ako dito sa may tindahan ni Ate Lorna. Kasi po, may gusto po akong bilhin. Kaya lang po, may nakita po ako dito, no credit.
Oh my God.
Kung saan kayo bumibili, ay dun kayo maumutang.
Oh my God.
Sa bagay po, totoo naman po itong nakalagay ni Ate Lorna sa mga bumibili po dito. Dito na po kayo umutang.
Oh my God.
Ayan po, meron din po dito sa gilid. Bawal utang. So ayan, naglakad-lakad din po tayo at may nakita po tayong puno ng berry, berry po ito, sabi ni Ate Lorna. So ayan po, oh. Hindi pa po siguro ito nahinog. Malapit na po siguro itong mahinog kasi nagkukulay white na po.
Oh my God.
Oh, ang parang masarap kaya to. Hindi pa po ako nito nakakain. Kaya sa mga nakakain na po dyan, comment down below kung ano po ang lasa ng pagkain na ito. So ayan guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel.